Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang tunay na rason bakit llamado ang Boston Celtics sa NBA Finals. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang pagkuhang muli ng Los Angeles Lakers kay Jordan Clarkson. Kahit man nga po mga katrops, napaka-impressive ng nagawa ng Dallas Mavericks ngayong playoffs sa pagtalo nga po nila sa mga malalakas na koponan na merong 50 plus wins ng nagdaang regular season, ay nananatili pa rin nga po silang underdog o dehado sa lahat ng aspeto ng kanilang serye sa NBA Finals laban sa Boston Celtics. Mismong ESPN na rin naman nga po nagsabi na mas mataas nga po ang tsansa ng Celtics na magkampiyon kumpara sa Dallas. Isa pa, kung titingnan nga po ninyo ngayon ang lahat ng mga pustahan ay limado nga po dito parati ang Celtics at dehado naman ang Dallas Mavericks. Pero hindi rin naman nga na po kay dapat magtaka gayong as usual sa simula nga po ng bawat serye sa NBA playoffs ay ina-assume na nga po na mananalo agad ang mas malakas na koponan base sa records, gayong ang Celtics nga po ang best team ngayong taon na merong best win-lose record. Bukod rin nga po dyan ay mas marami rin naman nga po ang naniniwala na kapag nasa home court naglalaro ang Celtics ay siguradong sure ball na nga po ang kanilang pagkapanalo, which is mali rin naman since magdedepende para naman nga po ito sa matchup ng kanilang mga players. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pagkuhang muli ng Los Angeles Lakers kay Jordan Clarkson. Prioridad na nga po talaga mga katrops ng Los Angeles Lakers na kumuha ng bagong superstar na babagay na maging katandem na Anthony Davis at LeBron James. Isa rin naman nga po ito sa mga paraan upang mapanatili nga po nila si LeBron James sa kanilang lineup ngayong offseason. Sa katunayan, kasabay nga po ng inaasahang pagbubukas ng trade market at ng free agency, ay kakausapin na nga daw po ng front office ng Lakers ng Utah Jazz para sa kanilang gagawing blockbuster trade. Alam rin naman nga po ng Lakers na isa nga po ang Jazz sa mga sellers sa darating na offseason since plano na nga po nilang i-trade ang ilan sa kanilang mahalagang players kagaya na lamang ni Lauri Markkanen na isa nga po sa mga target nilang makuha, kaya expected na magkakaroon nga po silang dalawa ng negosasyon sa pagsisimula pa lang ng offseason. Base nga po sa isang NBA insider, susubukan nga na pong i-offer ng Lakers ang kanilang mga players na sina Rui Hachimura, D'Angelo Russell at ilang mga draft pick para makuha si Lauri Markkanen. Pero kung sakali man nga po mga katrops na hindi nila masungkit si Lauri Markkanen ay mapipilitan na lamang nga po silang kunin ang kanilang dating player na si Jordan Clarkson na balak rin naman nga po nilang gamitin bilang kanilang bagong sixth man na makakatulong at magpapalakas ng kanilang bench.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.